Paano kasing hindi aalma ang pamilyang Aquino? Unang-una, bakit kailangan gamitin ni Sara Duterte ang pangalang Aquino? Ano po bang gusto niyong ipahiwatig na pag ipinapatay si Digong pagbalik niya dito sa ating bansa, katulad yung kinahantungan ni Ninoy ay magiging katulad ng kahahantungan ni Digong? Magkaibang magkaiba po. At may motibo kayo. Kaya nyo ginamit or sinabi yung statement na yan. Na akala nyo talaga, ang tingin nyo talaga kay Digong ay mabuting tao? For God's sake! Natural lamang siguro yan kasi nga, di ba, anak ka eh. Sara Duterte ka eh. May mga ambisyon kayo na kinatatakutan yung hindi na matutupad. Kaya kayo nagkakaganyan. At lahat ng drama na available pa sa harapan nyo ay gagawin nyo. Yung lahat ng drama na alam nyo ay gagawin nyo pa. Lahat ng pandadamay ay gagawin nyo rin, katulad ng ginawa nyo dito kay Ninoy Aquino. Pero maganda dahil mga DDS na rin mismo ang nagpatunay na talagang magkaiba nga si Digong at si Ninoy Aquino. Magkaiba po talaga. Alam nating lahat, alam siguro rin ng mga DDS kung ano ang ipinaglaban ni Ninoy at kung anong klaseng tao si Ninoy. Malayo di hamak kay Digong. Sabi nga ni Atty. Luke Espiritu, mamamatay tao si Digong. Si Aquino, Ninoy Aquino, ipinaglaban ang karapatang pantao ng mga kababayan natin at ipinaglaban ang demokrasya dito sa ating bansa. Yan ang malaking pagkakaiba. So parang inamin na rin ng mga diehard na ito na walang hiya nga. Talagang malayo kung titignan natin saan mang anggulo ang kanilang puon kumpara kay Ninoy Aquino. Sabi nung isa, hindi naman daw sinabi ni Sara Duterte na katulad ni Ninoy yung pagkatao. O buti na lang talaga ay alam nyo. O you see, alam nyo naman pala eh. Kaya lang kasi itong ganitong komento, makikita mo halos pare-pareho. Siguro scripted itong mga ito. Pero yun nga, ang sabi, meron daw kasing ibang faction na pwedeng pumatay kay Digong pagbalik nga niya dito sa ating bansa. Yun na nga po, intindihin niyo na lang na hindi na talaga makakabalik. Yan na rin po ang sa tingin ko ay palusot ni Sara Duterte. Alam ni Sara Duterte sa sarili niya na hindi na makakabalik ang tatay niya. Pero niloloko kayo ng mga diehard. Na kuno ay naandyan pa rin siya at gumagawa ng paraan para maibalik nga si Digong. Wala na pong paraan. <laughs> Oh, ayan. Hi, anyari. Dami nilang hugot daw yung mga apektado nga dito sa pagkukumpara na ito ni Digong at ni Ninoy Aquino.
Hugot, sa isang opinion lang daw ito ng anak na si Sara Duterte nga na posibleng mangyari sa ama, matulad sa pagkamatay. Hindi man naman daw sinabi ni Sara Duterte na matulad ang pagkatao. O ayan, alam niyo pala talaga ano ho. Pero kahit na, hindi pwedeng ikumpara yung sistema, yung pagkamatay ni Ninoy Aquino kahit, kahit kanino man at lalong-lalo hindi kay Digong. Yan ang punto. Okay? Ang babaw daw. Talagang sinabihan niyo pang mababaw yung mga taong alam niyo sa sarili niyo na mas nag-iisip ng tama kaysa sa inyo. Aba, napapanood natin yung mga videos, ano ho, dyan sa Netherlands, yung mga rally ng mga kababayan natin. Kababayan natin, na akala nila talaga sila yung majority ng mga OFWs dyan sa Europa. Mahiya naman daw po kayo. Marami nagkokomento ng mga totoong totoong nag-iisip, ano ho, ng mga kababayan nating OFW nga dyan sa the Netherlands at syempre sa Europa nga, sa buong Europa. Oh, ayan, inamin na rin na hindi magkatulad ang pagkatao dahil ang totoo niyan, masaklap, masagwa, masangsang ang pagkatao ng isang Digong kumpara sa napakalinis na pagkatao ni Ninoy Aquino.